Satisfying video.
Hello vlog! Welcome to my guys.
Tumaas ang ano, tumaas yung yung kangkong ngayon na ano, isang isang tali, twenty.
Muntik na yan, lahat ng tumataas.
Sabi ko sa'yo, panty na lang yung bumababa eh.
Panty na lang bumababa.
Sabi na gala. Uy! Hindi nanunulat.
Ha?
Nun, bakit ganun di ganun?
Ha?
Sige na, di ako na ano. Ako dyan, ako dyan.
Ay!
<laughs>
Ano kang swerte? Dito, kung mas mag mas maganda pa rin.
Ako kasi. Eh di yan dito kasi gitna. Pwede ako humiga dito.
Di lang ipis, oh.
Ayaw.
Saan mo nilagay ulam ko?
Sa lamesa.
Mamaya sa, mamaya si Cookie na ang kakain nun.
Si Daddy, Daddy.
Yung okay yung pusa nyo.
Yeah, pagkain.
Mm.
Kakagating ko yung magkaroon.
Sayang si Milo, no? Sana inano nyo na lang si Milo sa akin.
Uy, pinamigay ko na yun eh. Wala naman eh. Ang pinamigay ko na.
Dirang!
Kung saan saan nakakarating si Milo.
Hmm.
Hindi tapak te.
Hindi, iba tayo.
Si Milo, si Mocha.
Ang dami natin pusa dati kasi si ate talaga yun, no?
Puro Siamese yun.
Kanino mo, kanino mo binigay yung bear, bear? Yung aso niyo pala.
Pinost ko yun sa Pabili Barangay Holy Spirit kung sino willing mag-adapt, libre lang. Sabi ko eh, kunin nyo dito sa bahay.
Oh, marami kumuha.
Tapos yan, taga saan nyo na nakakuha dito?
Malapit sa baba. Second.
Hindi maswerte.
Taga second. Mataba na ngayon si Milo. Sigurado ako mataba na yun. Mabait si Milo kaso ikaw lang kasi nasikaso dun sa tayo.
Oo, ako lang nakakaamoy ng tae tsaka ano doon, ihi. Ako.
Minsan ano pa?
Dapat si R K nag-aano nun eh.
Si ate dapat. Kasi siya yung namimili ng pusa eh.
Kasi aso mo yun eh.
Aso.
Ay, ah, pusa mo pala yun.
May pusa pa.
Dirang.
Okay na?
Ah.